Yo, what's up guys? Ayan. So, another day, another travel tayo. Punta kami ngayon sa, ayan si manager. Punta kami ngayon sa Batangas, Nasugbu. So, after <laughs> mga gala namin, itong mga nakaraang araw, sulit na sulit talaga yung summer natin, no? So, kami-kami pa rin magkakasama kami nila Pops, sila Chugs, sila Carl. So, <laughs> nagkayayaan ulit bigla para ma-practice sa paglangoy. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan. So, sinusulit lang talaga namin yung summer. Ayan. So, on the way na kami. Punta kami ngayon sa Buendia Terminal. Doon kami sasakay ng bus papuntang Central Mall, Olivares, Biñan. Doon kasi yung meet up point namin, and then magbaban na lang kami. Markila kami ng van papuntang doon sa resort, MB Cove, Nasugbu, Batangas. Yun guys, kita-kits tayo. Si Madam wala sa mood pa mag-vlog. Let's go!
Would you come running if I called you and give me a helping hand? Would you come catch me if I fell down towards a bitter end? You wanna talk about it, you couldn't live without me. You know you had your chance, it's over. So just go on, I don't wanna care anymore. There's no more between you and me, so just go. There's nothing left of us. I wouldn't hold you against it if you were to leave my side. I wouldn't cry if you left me, but I would feel betrayed.
Naputok yung cheese!
You wanna talk about it, you couldn't live without me.
Mahotdog ka pa rin talaga, Pop.
You know you had your chance, it's over.
Sarap?
Yung hotdog mo, lagpas!
So just go on, I don't wanna care anymore. There's no more between you and me, so just go.
Lagi nag...
Thank you guys.
So just go on, I don't wanna care anymore.
Pero may alam kung may pancake.
Sana mali yung nasa
There's no more between you and me, so just go.
There's nothing left of us.
For ano, interview. Interview.
So just go on. So just go on and leave. So just go on. So just go on and leave. So just go on. So just go on and leave. So just go on. I don't wanna care anymore. There's no more between you and me, so just go. So just go on. I don't wanna care anymore. There's no more between you and me, so just go. There's nothing left of us.
Hi guys! So kayak muna tayo.
Tamang kayak muna kami dito.
<laughs> Si Pops oh! <laughs> Nalangoy! <laughs> Pops! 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 <laughs>
Nagpag na yung ano mo.
Yay! Hello muna! Hi! So ito yung view. Maganda rin dito sa MB Cove actually. Ayan.
Punta tayo sa malayo para maano niyo.
Hey! Let's go! Pwede ba ito paharap? Tamang video lang tayo, no? Init na eh. Mga anong oras na ba? Iniwan ko yung phone, ano ko eh. Yan, dami rin tao dun sa iba. Ayan.
<laughs> Layo natin eh.
Pabalik na kami ng resort.
Ba't pag ganito, ang galing ko magsagwan, pero pag yung totoong bangka, hindi ko makontrol. May katig kasi yan, laki eh. Pag paddle boat, ang bilis lang eh. Sunod na naman, si Leonard.
Yeah! Sakit na sa mukha.
Pabaliktad ba yung ano?
Paano ba to? Paano ba to?
Tama ba yung ginagawa niyo?
Yan!
Oo nga.
Dapat mabalik kayo dito.
Bala ka na pag di kayo naka...
<laughs>
<laughs> Tumatagilid-tagilid sila.
Uy, ang likot nila! <laughs>
Ang likot nila.
Tawa muna bago sagwan.
Oh, intro ka muna.
What's up? So ito na nga guys, in-enjoy na namin yung summer. Almost last season na ng summer.
Humirit pa.
Nasa tubig na kayo lahat eh.
Pinagagawa itong mga to.
Hindi, pang-apat ata yan na si Pops oh. <laughs> Apatan na.
Apat, apat. Kasya. Ikaw ba niya? Gusto mo?
Ano, gusto mo?
Ano, apat?
Para naman.
Akin na, akin na, akin na.
Ako taga ano lang. Uy, puta! <laughs> Uy, baka madali tayo, Dre! <laughs> Dre!
Nakikita ko na yung mangyayari dito.
Paps, Paps, baka matama ka.
Shape yan.
Safe yan.
Parang hindi.
Gago, parang hindi nga, boy. Tinan mo nga sila, dalawa lang, oh.
Yan po, day 2 kami, hindi namin na-video yung day 1. Uy! Uy, puta! Hindi kaya, Dre! Uy, di
Hindi, maniwala ka, kaya yan. Balance ka.
Kaya! Ayoko na! <laughs> Tulong!
Walang ano doon eh. Dapat umusog ka pa, Chags. Mabigat sila doon eh.
Walang bigat sa harap, be. Walang bigat sa harap.
Wow!
Diyan pa kayo nag-ayos sa may dagat.
Itigil na natin to.
Lumulubog eh.
Di pa tayo nakakalangoy ba?
Balik niyo na kami!
Gewang-gewang pa kayo mag-drive.
Gagi, di, ano, di ba?
Dapat sa harap ako eh!
Oo nga! Palit! Palit!
Uy!
Banana boat! <laughs> Uy, baka lumayo yung ano.
Ay, yung ano?
Sige, tumawa muna kayo. Yung ano?
Ba? Yung kaya?
Lalayo! Tumawa muna kayo.
Wait lang! <laughs> Puta! Babalik ako, babalik! Bawal magpanic, sabi ni Pops.
Sabi ko sa'yo, dalawa lang kayo, gago kayo.
May bumihit eh, nakita ko eh.
Sinama mo pa ako eh.
Sinadya. Parang driver ng banana boat eh.
Parang may demonyo sa likod eh.
<laughs>
<laughs> Tinaob.
Kaya daw eh.
Kaya sa kaya.
Kaya naman eh, nakita mo ba ako kaya?
Kaya intro lang.
Tulog na naman.
Meron di marunong mag-balance.
Bigat pala na ito.
Nasa gitna kayo bumalan.
Di pa kuha ka naman.
Oh, isa pa, isa pa oh.
Parang may tumaob eh.
Dapat kasi mas mabigat sa harap.
Hindi pwede.
Hindi kulang eh, si Pops, oh.
Okay lang yan.
Oh, Bobby!
Uy, tulog na. <laughs> Tulog na.
Tulog na naman. Uy, si Bob.
Kaya na pa.
Tulog na naman.
Ito na lang.
Init yun.
Tulog na naman ang unggoy.
Uy, uy, tulog na naman ah.
Gusto ko nakalubog.
Kaya mo lang siya.
Yung malamig.
Andito lang. Tara, punta tayo, ano.
Sir, time na kayo, sir.
Sige nga, kung hanggang saan.
Tulak!
Kung hanggang saan.
Gagawin mo, matamaan tayo. Layo.
Gigilid na kagad ah.
<laughs> May taga. May navigator.
Kinikilig ka agad eh.
Carlo.
Ito nga si Inye.
Ba't nandiyan na naman kayo sa dagat?
Uy, dito.
Aakyat ka pa ba?
Ha?
Si Pops.
Naalalayan ko.
Ah.
Hindi ka ba umupo?
Sige na. Ikaw na lang mag-isa. Ikaw nagpaplano ng kademonyo eh.
Ay, sila na lang.
Kaya balik natin, balik natin.
Okay na, gagi.
Kala ko sasampa si Pops.
Tama ka ba?
Hindi na.
Di, ayaw eh.
Ito nakadublo. Kylie.
Ikaw na.
Mainit sa ibabaw. Kami na nga lang.
Kayo na, Dre, kayo na.
Magsuot kayo, baka mapagalitan tayo.
Suot mo yung life vest.
Life best na start.
Kayo na, nalagyan ng asin yung ilong ko eh.
Sininghot mo kasi lahat.
Papa ka ulit eh.
Yeah, ito na tunay na, wala nang sasabotahe.
Dapat kasi pagod din rin sinisingit ko kasi.
May nananabotahe kanina eh.
1v1 na to, 1v1.
Ginawang banana boat eh.
Kinikilig yung puwet eh.
Sa harap ako.
Sarap ka.
Sa harap ako.
Mag-navigate ka.
Tago ko to.
Asan na?
Gago na.
Tinago. Papakita ko sa'yo kung paano maging ano.
Oh, ay, hindi mo pala mahawakan.
Asan na sila? Ayun na. Sabay sisi tayo, sir.
Sir, last ano na.
Ano na?
<laughs>
Ilan mo dre?
Ayun.
Sakay na kayo! Ilay namin.
Mga tagahila, natatakot ako eh.
Wala, safe yan.
Wala nyo, nanonood kami ng bato dito na buhay.
Picture muna. Video na.
Tara.
Okay, ma'am, sir.
Bayad na ba to?
Baliktad yung pang ano mo sa
Baliktad yung pagsagot.
Ah, baliktad pala.
Hindi, ay, baliktad.
Yan.
Yan, yan.
Wala. Babalik ah.
Kay Bobby, baliktad. Yung kay Bobby, baliktad. Yan.
Pag kayo di nakabalik, bahala na kayo dyan.
Ingat, guys.
Parehas kayo tarantado ah. <laughs> Huwag mo kasi lalagyan ng buhok. Para walang pinapasukan yung tubig.
Wala naman.
Ano ng tubig?
Ayan eh.
Moron prep?
Wala naman.
Para walang pinapasukan yung tubig. Yan.
Tangina mo, datdong pala kita dinali. Hayop ka. <laughs>
Ano yung Dragon Boat na yun eh?
Ay, ikaw naman. Dito naman. Bale, sir. Punta kayo doon. Oh. Pambiro lang to. Kunwari nagtuturo tayo eh. Okay.
Oh, sir, pahawak na lang po ng GoPro. Pakiingatan po, ah.
Ako maghahawak.
Eh, tarantado ka eh.
<laughs> Naka-record na tayo, na-record na pala. Hindi niyo makakapagsagwan. Doon sana sa Mindanao. <laughs> Alin, alin. Gawa ng bangka.
Wow.
Nagsagwan ba yan?
Oo.
Ay, Dre, pero may GoPro kami ulit ni Bobby.
Kasi may GoPro.
Uy!
Eh, sa kanya rin pala to eh.
Pangilang ko na to.
Nag-asawa ka na ba? <laughs> Kamusta na ang aming baby dagat?
Hindi daw siyang pansinin. Hindi niya nga alam eh. Nag-i-snorkeling na yung magulang eh.
Na gano'n na.
Nag-i-snorkeling na yung magulang eh.
Kahit upo ka lang muna, practicein mo lang muna yung hinga. Higop, buga, higop, ihip, higop, ihip.
Kaya kami snorkeling na.
Huwag mo kasi lunukin.
Isipin mo may sipon ka.
Oo, nakaupo ka lang. Hindi, isubo mo siya ng buo, tapos kagatin mo yung
Asan yung GoPro?
Here. Ready to release na, ready to release. Sige, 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 sige. Gawin mo na.
Okay, tama ba itong hawak natin? Tama ba to? Tama.
Ang inang bigat.
Tama ba yung hawak?
Dapat ito pa. Up, up, up.
Yung pansalok mo ng ano yung
Hindi ka magsasagwan.
Bye-bye. Hindi.
Ako.
Walang makita sa ilalim.
Hoy! Carl, mukha ka...
Wag na, wag na, wag na.
Hoy!
Ano?
Saan ako magsasagwan pag may GoPro?
Ako na! Ako na magsasagwan.
Ah, okay na.
Na nag-away ano. Ah, hindi ko amuat!
Hi guys! Ito po si Bobby.
Yeah! Doon tayo sa hindi kaya abutin ni Carl.
Huwag.
Mananarantado tayo. Hindi ka masyado malikot.
Ano tayo? Hindi nga ako nagalaw eh.
Wee!
Oh, ayan ah. Hi, hi ka, hi ka.
Hi! Ang hirap nito.
Hi, nakasagwan.
Ang hirap nito ah.
Uy. Uy, ayos, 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 ayos. Tigil ko na ba yung video?
Hindi! Mag-video ka hanggang <laughs> mamatay.
For the, ano, for the cloud, for the, yeah, oo.
For the notes na iso-zoom in.
Yeah, oh, wala.
<laughs>
Wala tayong cellphone kasi sira.
Ano na, ikot na tayo? Tapusin mo agad.
Ha?
Tapusin na yung video.
Tapusin natin agad. Pagbabalik. I'm turning this around. Around the world.
<laughs> Yan, POV.
<laughs>
<laughs> Uy!
Ibang POV yung alam.
Baka masensor tayo.
Woo! Hindi na tayo lalayo masyado.
Hindi tayo malayo masyado, baka singilin na tayo ni Kuya.
Oo nga eh. Hindi, taga doon naman tayo, di ba? Sa kanila.
Oo. I-charge sa, gago, i-charge sa pangalan ko pala. Sino si Christ Anthony?
<laughs> Ayun, pumuntahan natin yung puting bola.
Saan?
Ayun, oh.
Saan layo? <laughs>
Ako naman lang nahihirapan dito.
Ay, ka naman mag-video, ay ka naman mag-video.
Okay na. Sige na.
Ah.
Ang layo, teka lang. Ayan. Ayan, oh. Tinatarantado na ako.
Parang iba naman yung ano, narration mo.
<laughs> Oh, nasa na tayo? Ang bagal natin. Oh. Kumain ka na ba, Car? <laughs>
Di pa nag-aalmusal eh.
Oh?
Mabalik na tayo?
Oo, sige. Sagunin mo. POV. Tatlo kami dito, pero <laughs> dalawa nakikita nyo.
Threesome pero dalawa lang.
<laughs> Hayop. Tigil mo na to, tapos sagwanin na natin to.
Stop mo na. Press mo yung ano, button sa taas, yung pula.
Paano? Ha? Bayad ba yan?
Hindi ako magsaing ah.
Ano wala ng baso?
Malinis na lahat yan.
Pinaghahanapan ako ng baso kanina.
Ang sarap.
Nandiyan yun. Charis. Gym na ulit tayo?
Hindi nga.
Gym na. Uy, si Pa walang katulog.
Hayaan mo na yan.
Tarantado ka. Walang niya.
Nasaan si Kuya Ron?
Andiyan sa loob. Nalalamang na.
Natutulog na?
Ay, ginaya tayo.
I-prank natin.
<laughs> Sabi umalis na tayo.
Walang niya mo naman. Ilapag mo kasi dito, malinis naman.
Ayan ba yun?
Gagi, mababasag pa yung baso sa ginagawa mo eh.
Uy, baso niya yan.
Beta.
Sarap? Yan ba yung on the rocks, Lods?
Block. Hello. On the vlog.
You know? Hi ka sa camera, hi.
Glock, glock, glock.
Hi. Hi, say hi.
Hi!
<laughs>
Tapos lagyan mo ng gummy worm.
Ang sarap. In fairness. Uy! Gagi!
Ano ko?
Gagi
Ay, hindi, may nakalagay na ano.
Ba nilinis yung ano niya?
Hindi, okay kanina.
Gagi, sa akin din, hindi mo rin. Hindi, ano yung sa'yo? Yung tumpok ng damo.
Parang semento eh. Ang tigas eh.
May mga inaano ako, yung ginaganon, ang hirap tanggalin yung mga bato sa Pinagapang ko.
Okay na yung ano namin kanina. Kaso binaliktad. Hi po guys, day 2 na po kami. Ito po ang may-ari ng MB Cove, si Malababi Cove.
Malabading.
Ito po tayo.
Yan o!
Intense.
Yung kapay-pay, tapos meron may Jiso.
Ano pong sikreto na ingredient yan, sir?
Secret po, secret po. Secret lang.
Itlog ng langaw.
Sarap eh.
Ayan po. Pagod na pagod na to. Ah?
Pero may Jiso Life.
Pero may Jiso Life. Kita niyo pa may ano. Ay, uy.
Parang naman ako ng purpose eh. Kapay-pay ako taga-patay na apoy. Tsaka taga-moderate ng usok papunta sa tent. Ay.
Pwede mo na tingnan din. Ang dami pa ba yan? Ayun, may isa pang ano dun.
Tanggal mo dun. Hindi na lang ito. Hi! Huwag to, huwag kang upo.
Kain po tayo.
Tira.
Short top.
Ay, isa pa, isa pa, isa pa.
5, 4, 3, 2, 1.
Video, video. Video, video. Nasaan na yung isda?
Ayoko na, napagod na.
1. Saan yung isda?
<laughs> Ano wala yung isda?
Napagod yung isda.
Ayun, ayun, ayun!
Isda, labas isda.
Ayun! <laughs> Napagod na isda eh.
Pagod na, napagod na. May anggulo pala.
Oo.
Let's drink up, you like big fun.
Ayun, bumaba. Len.
Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song.
You know, si Margie.
Wrong ano.
I'm stunning, you love it.
Wrong call.
Come on, give me something.
Ini-AI mo naman yung itsura.
I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. The sunset's on fire, tell me your desires. We're not getting tired. Baby, take me higher. I'm stunning, you love it. Come on, give me.